Hello guys! Good morning! Actually, magtatanghali na. This is my second day in Penang, Malaysia. Tomorrow ang lipad ko papuntang Bangkok. So, sasagutin ko lang yung isa sa mga nag-PM sa akin regarding car. Nag-PM siya, "Sir, kailangan po ba talagang mag-purchase ng car or pwede namang hindi?" Kasi siguro na ano sila, parang na-overwhelm sila sa laki ng gastos. Like, for example, kung kukuha ka ng brand new car, ang usual car payment ay aabot ng 500 o kaya 600 per month or maybe $250 to $300 per paycheck. Hindi pa kasama doon yung insurance, which is aabot ng siguro mga 80 to $150 per month. So, ang gastos, syempre pati yung repair or kung may mangyari man sa car, gastos din. So, usually, umaabot siya ng maybe $700 to $800. Diba? Yung gastos kada buwan kung kukuha ka ng brand new. Well, ang car naman talaga is depende sa yung location. So, there are some location that you don't need a car, and there are some location that you really need a car. Pero, ang ano ko lang dito is that huwag mag-aantay ng, kunyari, wala kang experience sa driving, tapos, excuse me, wala kang experience sa driving, tapos wala ka ring kabalak-balak na kumuha ng car, huwag mag-aantay ng state na hindi mo kailangan ng car. Please lang. Go for the state na mas mabilis. I mean, kung nandyan na kunyari, may nag-hire sa'yo dito sa Ohio or kung saan man na kailangan mo ng car, and then hindi mo tatanggapin just because you don't want to purchase a car and you don't have any driving experience coming here, wag ganon. I-accept mo na yan, mabilis ka lang matututo actually. So, para pag nakuha mo na yung priority date mo at na-file na, edi nakapila ka na papunta dito sa Amerika. So, never mind kung hindi ka marunong mag-drive ng car or magastos. Kayang-kaya mo yan kasi darating ka dito as an RN.
Now, kailangan mo ba ng brand new na car? Depende sa'yo. I think hindi mo talaga kailangan ng isang brand new na car. Depende sa iyong gusto talaga. Kung gusto mo talaga ng brand new na car, edi okay, go for brand new. Pero, pwede namang kumuha ka ng mga second-hand car. Yung mga ibang friends ko, kumuha ng low mileage na car. Siguro mga 10 o 15 or 20,000 miles na mileage lang ang meron sa car na yon. And then, within the last 5 years yung model. Which is much okay, hindi siya masyadong luma. Pero, medyo mahal din. Halos magkalapit din ng presyo ng brand new na car. Siguro ang difference is nasa ano lang, nasa 3, 4, or $5,000. Pero malaking tipid na yun, guys. Kasi, yung binabayaran ko is nasa 270. Yung iba nagbabayad lang ng 220 or 250 per paycheck or kalahating buwan. Tapos, meron pa ditong ano, parang tradisyon na parang kung nagsusnow yung area or place, kailangan mo ng sobrang laking car. Like 4x4 or something. Ang dami-dami nga ditong mga nakasedan, mga itchusera kayo. Nakakaloka. So, yung laki ng sasakyan, for me ha, para sa akin, it would really depends sa family. Yung iba dito, pag dumarating, parang na-e-excite sila kumuha ng sasakyan. Ang gusto nila yung malaki, maluwag, malaki yung legroom sa second row or seaters. Kaya daw, pag may sumakay na passenger or yung mga kaibigan nila, dapat komportable sa likod, malaki yung compartment. Nakakaloka! Nakakaloka ka, uulitin ko, day. <laughs> My God! Well, single ka dito. Baklita dumating dito. Walang kabalak-balak na mag-asawa dito. Maybe kung baklita man, eh, magkakaroon lang ng ano, ng partner. Pero hindi mo naman yan isasakay sa likod. For sure yung partner mo sasakay naman sa unahan, hindi sa likod. Pakialam mo, day, sa mga passenger mo or kaibigan mo na sasakay sa likod, magtiis sila, day. Bakit ka mag-a-adjust at yung parang, ay, bongga naman ang sasakyan ni ganito, ang laki-laki.
Ang dapat mong unahin ay kung paano ka makakatipid. Hindi kung paano ka makakapagpa-impress sa ibang tao or sa mga ibang kaibigan mo. Dahil lang, first, maganda yung sasakyan mo, bagong model, bagong malaki at maluwag yung seating capacity or yung legroom sa likod. Nakakaloka! Unahin mo munang pababain ang mga bills mo bago ka magpa-impress sa ibang tao. Nakakaloka! <laughs> Kaya ayun na nga guys, please lang. Okay? Kung kukuha ng sasakyan, iayon lamang sa kung ano yung pangangailangan. Hindi sa kung ano yung gusto. Okay? Nakakaloka! Kailangan talaga maluwag yung legroom sa ano, sa likod. Ano, yung mga passenger mo, dapat naka-business class pag sumakay sa'yo. Charis! <laughs> Ano ba, girl? Nakakaloka ka. So, hindi ganun yun, guys. Kung hanggat sa maaari, kung makakatipid kayo, gawin nyo. May isa nga akong kaibigan, as in, I'm really proud of her kasi nga, kumuha siya ng brand new, kumuha siya ng low mileage, and ang ano niya ata ay umabot lang ng 24 or 25,000, in which napakaganda talagang deal, as in. So, itong friend ko na to, napaka-practical ng bonggang-bongga, and I really salute her for that. As in. Napakataas pa yun ng sweldo kesa sa akin ha, ng bonggang-bongga. Kasi nga, ang taas-taas ng experience bago pumunta dito. Anyway guys, kung kukuha man kayo ng car, please lang, kumuha kayo ng naayon sa pangangailangan nyo. Hindi yung kumuha kayo ng SUV na pagkalaki-laki day. More than, yung parang, yung loan na grinan sa inyo <clears throat> ng bank is like, ano lang, 30,000. Tapos, mag-a-additional pa kayo ng 3 or 4,000. Tapos, single kayo. Ang laki-laki ng car ninyo. Nakakaloka! <laughs> But anyway, wala naman akong ano, I have nothing against doon sa mga gustong talaga sobrang laki yung car day. Diba? Kung yung pamilya nila ay darating dito, yung anak nila ay susunod naman, or kung yung family nila ay family of four, talagang kailangan mo ng car. Pero kung single ka, baklita, at <laughs> walang kakabog-kabog, walang kabalak-balak na mag-asawa dito at magkapamilya, naku day, hindi practical na kumuha ka ng sobrang laking sasakyan.
'Di ba? Baka kumuha ka pa ng isang malaking ano, day. Nakakaloka! Sige na, babush na mga inday at magla-lunch pa ako. Mwah, mwah, mwah. I love you all. Don't hate me, okay?